Ganyan ang picnic.
Ayan, nandito kami sa may Schwarze,
Picnic.
picnic.
Iba yung view. Diba? Ganda ng dagat.
Uy, ilog yan, di yan dagat. Walang
Nag-i-imagine.
Nag-i-imagine ka ng ano, lake.
Lake.
Kaya nga eh.
Eh, hindi din ilog.
<laughs>
Lake.
Ganun ba yun?
Iba yung dagat, iba yung mir.
<laughs> Ambot na. Mga may salty.
May ano sabi mo?
Iba rin yung sensiblock.
Iba rin yung may ring.
<laughs> Iba yung bridge at saka iba yung tulay.
<laughs> Ano yun?
Eh, sabi mo iba yung lake at saka iba.
Yung mga tabi-tabi na language.
Ano kinakain niyo dyan ay?
No, die.
Hindi pa nga lasing na lasing na.
Sherwin, Rose. Do it, do it.
Yesterday, all my troubles seem so far away.
Tomorrow.
That's all. No start, no end.
Lasing! No, ipakita mo nga ito.
Ano sabi?
Tingnan mo, isa pala.
Pakinggan mo nga. <laughs> Pakinggan mo nga. Hindi ka na join eh.
Eh, ikaw na, maganda yung boses, dali. Oh, yesterday.
Ah, sige, oh, isa pa, isa pa, isa pa.
Taas na naman. Yesterday, oh my troubles seem so far away.
Yesterday. Was it far away. Sus, nawala na.
<laughs> Hindi ko nga alam. Ano ba yan?
Sherry, Sherry na, Sherry.
I must learn.
Share, share lady, share, share lady.
Sherry, Sherry, Sherry lady.
Sherry, Sherry lady.
Sherry lady. Sherry lady. Boom, boom, cha.
Ano yan? Walang ano, walang umpisa at saka walang katapusan.
<laughs> Ewan ko kaya Ate Shirley.
Where mas karaoke makin? Learning.
Ah.
Learning, learning.
Learning to join.
Tingnan mo, oh. Yan pa lang ang nauubos.
Uy, iba na yung video.
Andito kasi kami sa Glory Mountain ng Switzerland. Sige pa, isa pa.
Eh, ito,
Ate, mag-sound ka kasi.
Isa pa.
magpatugtog ako sandali.
Okay.
Ah, sige, sige.
Baby, baby, baby.
Alam mo yun.
Oh, baby.
Sige na, sir.
Oh, baby, baby. Baby, baby. Oh, oh.
Pag pumunta dito yung pinsan ko, punta ka sa akin, ha.
Yes.
Dapat maganda yung kondisyon mo.
Of course. Of course. 100%.
Ay, anong ginawa niya?
Ah, lasing-lasing.
<laughs> Nakailan tayo, di ba?
3. Tatlo na kami.
Nakatatlo na. Kasi yung kanina ako, dinamihan ko mag-inom kasi nauhaw ako.
Oo.
Ang sarap kasi ng wine. Ng white wine.
Wala akong pakialam na sabihin niya. Oh, pakialam.
Andito kami sa Schwarze.
Pindot na?
Ay, grabe yung mukha ko dito eh. Ay, ano ba yan? Parang lasing.
Kailan na tayo?
Nakatatlo.
Diba?
Sinend ko pa naman. <laughs> Ano ba yan? Sinend ko pa naman sa kanya. Ano tsura ko dito? Ano kaya sabihin niya? <laughs> Grabe! Tingnan mo yung tsura ko dito. Nasend ko pa naman sa kanya.
Lasing na si Ate Shirley.
The best!
Tingnan. Akin, tingnan mo.